Sa katatapos lamang na pagdinig ng Committee on Information and Communications Technology sa Kamara, ilang mga panukalang batas na pinag-usapan para sa pagpapatibay ng cybersecurity ng bansa. Ang detalye sa report ni Jap Regala.
Sa pagdinig sa Kamara ngayong araw, isinusulong ni Quezon 4th District Representative Kit Mika Attorney Mike Tan ang House Bill 660 o ang Cybersecurity Act. Layunin ng panukalang batas na patibayin ang pambansang seguridad kaugnay sa cybersecurity ng bansa tulad ng mga systems, networks at programs mula sa mga digital attack. Kasabay niyan, isinusulong din ni Negros Occidental 3rd District Representative Miguel Javier Javi Benitez ang House Bill 3822 na magpapatibay din ng seguridad laban sa mga digital attacks sa government agencies. Layunin ng panukalang batas ang mga pangunahing hakbang para palakasin ang cybersecurity ng bansa. Kabilang dito ang paggawa ng isang Unified National Cybersecurity Strategy, pagprotekta sa critical information infrastructure at pagtatatag ng National Cybersecurity Agency.
In the last few years, we've seen how one cyber attack can shake an entire institution. And just also recently, there has been cyber attacks and shutdowns of our big tech companies.
Nakasaad din sa panukala ang paglalagay ng basic cybersecurity requirements para sa lahat ng ahensya ng gobyerno at iba pa. Itinatakda rin nito ang obligadong incident reporting at mabilis na response protocols. Bukod dito, may nakalaang parusa para sa mga lalabag at para sa walang pahintulot na paglalabas ng mga classified information. Suportado naman ng Department of Information and Communications Technology ang pagko-consolidate ng naturang panukala.
We express our strong support for the swift enactment of a consolidated version of the cybersecurity bills. The financial repercussions of cyber attacks are staggering.
Samantala, umaasa naman ang mga mambabatas na maipapasa ang mga panukalang batas para sa paglaban sa anumang cyber attacks sa bansa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.